So bale, ang papakita ko po sa inyo ngayon is yung paglalatag po natin ng liner dun sa gilid ng mga bricks para protection dun sa ating trapal pond. Sa gilid lang po ilalagay. So ganyan po ang pinaglatag ko sa kanya. So ganyan po. Paikot na yan. So partially kalahati na po yung natatapos ko. Kulang na lang po hanggang dito. So ang ginamit kong lining is lona na lang din kasi may excess akong lona. So marami pong nabibiling mga pwedeng maging lining kasi medyo mahal po yung lona eh. So mas maganda, pinakamaganda yung pan liner. Kaso medyo mahal pero yun ay durable. So pwede rin maglagay kayo ng lining yung sako. Pwede rin yun, kaso eventually pag masyadong naaarawan siya ay nagiging powder, parang nadudurog siya. Kaya advice, mas maganda po yung either lona or pan liner. Yung pong ilalagay po natin na protection. O kaya kung may mahanapan po kayong plastic, maganda rin po yun kasi kahit naarawan ng plastic eh hindi naman nadudurog, matagal ang buhay. So ayan po yung update natin sa ating pag-install ng liner. Thank you for watching. God bless po.